Magandang magandang umaga, watchers! So tara, samahan niyo ako ngayon. Pupunta tayo kung paano magtrabaho ang isang magsasaka. So manggugulo tayo <laughs> paano maggapas ng palay. So tara! Saan kaya napakita pupunta sa bukid na kami? <laughs> Sana kasya to, no?
Kaya.
So guys, ang aga, maganda ang panahon, walang araw. So kahit maaga kami, actually, wala naman siyang oras, no? Kumbaga, parang kapag nagagapas, anytime pala. So tayo yung huling mag, uh, maggagapas, kumbaga marami nang, uh, marami nang nakapag-ani, kami yung huling kukuha ng ani. Ayan. Okay.
Ayan, nasisipag nila. Community service.
Medyo maliit lang yung daan, guys. Tayo ang huling mag-aani. Yung mga nagapas na yan. Pag nakikita niyo yellow green na, nabawasan na, or na ano na siya. Pag green pa, <laughs> yun hindi pa nagagapasan. Yan ha. Oh, dito may sasabihin ako. So guys, kung mapapansin nyo, etong nasa right side ko, mga nagapas na, ibig sabihin, ayan, nakuhaan na. So, kulay brown na siya. Ito naman sa left natin, so available pa, hindi pa siya naani. So, it means anytime, actually ready na siya, hindi lang kinukuha pa ng may-ari. Yung pupuntahan natin na aking lupain, charis. <laughs> Lupain eh, no? Ayun, nandun pa siya sa gitna. So, dun tayo maggagapas or dun yung palayan. Ah, kaya ganito yung outfit natin, guys, kasi nung nanguha ko sa ng pakwan, sobrang kati niya. As in, totoo pala yung sinabi nila Manang na kailangan naka-leggings ka or makapal kasi nga makati siya sa legs. So, nag-worry sila na baka masira yung legs niyo. So, medyo makakati yung mga ganto sa damo or parang may mga tusok-tusok daw. So, ngayon, medyo hindi na okay yung weather. Kala ko summer, biglang umambon. So, may balat yata ako sa puwet para maggapas. <laughs> Baka yan na sila. Sus, ano na tayo? Susunduin? Sa ilog. So guys, itutuloy pa ba natin to? <laughs> Umuulan na ng malakas. Kasi expected ko maaraw, no? Ang ganda kasi ng araw kahapon. Ewan, ang gulo ng weather dito sa amin sa Laguna. Tara, samahan niyo ako sa aking lupain, sa aking palayan. Ay! Hindi, joke lang yan. Hindi, makiki-, makikigulo lang tayo sa may lupain. Uh, i-meet natin si Tatay Isko. Siya yung talagang may-ari ng lupa. At nagpapaturo ako paano maggapas. So guys, ganito yung sample na Makate. Ayan. So, ganyan siya. Kaya, syempre, nasa pilapil tayo dito sa gitna ng, ano, ng palayan or ano, puro makakati talaga yung damo. Alam nyo naman yan guys na, ayan, kung sino man ang may mga pananim dyan, makati talaga siya. So, ayan, mag-leggings, sinabihan na ako na mag-leggings at mag-medyas. So, nag-expect ako maaraw, pero wala, walang araw, umaambon. Pero doon sa kabilang side, kulay blue yung, ano to? Kulay blue yung sky niya. So, ewan, magulo ang weather. Ayan, nasa gitna na tayo. Galing tayo doon, isang diretso lang. Isang diretso lang yung nilalakad ko. Hindi katulad nung nagpakwan, parang pasikot-sikot, hindi ko alam yung pabalik. Pero ito, madali kasi isang diretso. So, nasa gitna na tayo. Parang feeling ko nasa kalahati na tayo. <laughs> Ayan.
So, paano ko pag senior ako, tatalon ako, <laughs> guys? Paano kunwari senior ako dito, magagapas ako, oh. Tatalon ako. Oh, diba? Ganon. Sa totoo lang, gusto ko yung ganito kasi yung simoy ng hangin, yung amoy. Tapos, guys, eto, tingnan niyo itsura niya, no? Ayan na yung mga talagang sinasaka nila. Actually, kulay dilaw na siya, diba? So, parang may bigas tayo. Yan ang mga trabaho ng magsasaka, guys. Kaya dapat alam natin. Alam nyo bang nagtatrabaho sila kapag ano? Nagtatrabaho sila kapag sobrang tirik ng araw. Wala silang kinikilingang oras. Ewan. Ngayon, parang hindi good weather kasi nga ano. <clears throat> Kasi nga, ayan, maulan. Ayan. Ano na? Eto na ba yon? Tanong ko saan si tatay? Ay, sa kabila dapat, Dad.
Ayun oh.
Sabi.
Grabe, umuulan na. Sabi ko guys, umuulan na.
So guys, fail tayo makapaggapas. Nag-uuwian na sila kasi tak syempre takot din magkasakit ang mga magsasaka dito, no? So, ayan, nag mag-uuwian na, fail tayong hindi makapaggapas, lumalakas na kasi yung ulan. So, need na natin mag-back, <laughs> mag-back out. Ayan. Umulan na kasi siya. So, nasa gitna tayo ng balay. So, <laughs> ayan. Madulas din yung daan, guys. Kaya ingat-ingat. Pwede kang magkasakit pala dito kapag tirik araw tapos biglang ulan. Diyos ko po. Paano pag mga, paano kapag ano? Paano kapag, uh, yun nga, yung sobrang lakas, nasa gitna ka, tatakbo ng pag ganun, di ba? Ano yun? So guys, ayun nga, uh, may, hindi ako Girl Scout dahil kulang din ako sa tubig. Napagod lang akong pumunta sa gitna. So, <laughs> next time siguro dahil nga malakas na yung ulan. So, see you again!
So, yun na nga <laughs> guys. Nakakahingal. So, hindi tayo Girl Scout, no? Ah, nauhaw ako din. Kaya nagba-back out yung mga magsasaka is bawal gapasin or baw- bawal uh, kunin yung palay kasi kapag kinuha yun, uh, hindi na siya pwede or hindi na siya magagamit. Kumbaga, di ba guys, kapag nabasa yung bigas natin, so alam nyo nang mabubulok siya. So, ganun sila, kaya nag-alisan na rin yung mga, yung nasa gitna na nakita nyo nakasabay namin na umuwi din. Kasi syempre, kani, siguro kanina pa siyang madaling araw, then pagod, biglang mauulanan. So, nakakatakot pala talaga kapag isa kang magsasaka, talagang mangyaring sakit sa'yo kung ganyan ha, na magulo yung weather sa atin. So, uh, since fail tayong maggapas today at umulan, uh, see you on my next vlog. And then, kailangan ko ng tubig dahil napagod ako. At ayan, basa, basa, basa. So, see you again guys. And, ayan, nagpakapagod lang tayo. Um, yung feeling niya, para lang naman din ako nag-hike sa mga, ano, mga mountains or mga bundok, no? So, at least parang na-exercise uli ako, ayan. So, kaya naman ng beauty natin. Yun nga lang talagang sad to say, umulan. So, see you guys! Thank you for watching!